Nagkuhan sa kanila na umakyat na kayo dito at matutunaw ng mundo. Ikaw ang uh, sinasabi. Hindi ka pa nga presidente noon, but you were recognized as Senior Agila already. Hindi ka pa na presidente dahil buhay pa yung dating presidente at that time. Hindi pa ikaw presidente, pero acknowledged leader ka na nila, Senior Agila.
Hindi. Hindi po, kasi ang leader namin yung presidente at hindi po yan totoo.
Yung nga, sinasabi na nga na ikaw si Senior Agila at that time pa. Are you Senior Agila or not?
Yung Senior Agila po is screen name ko lang po yun sa...
Kaya nga, sino yung screen name na yan? Ikaw o hindi?
Ako yung...
O ikaw pala eh. O sino pang ibang Senior Agila na sinasabi nila ngayon na nag, nag, uh, nag, uh, eh, nagtawag sa kanila na umakyat na kayo dito sa kapihan at matutunaw na ang mundo. Yung dapa na yan, matutunaw na. Kapihan na lang ang maiwan. Matira.
Ah.
Ikaw si Senior Agila, di ba?
Opo, opo.
Oh, wala namang ibang tinutukoy dito, Senior Agila, na reincarnation of the, the Santo Niño. Sige lang, mawala tayo dito.
Yung tinawag ko lang na, yung tinawag na na Senior Agila, na yung screen name ko is twenty twenty-one na po, yung nakaregister yung...
twenty twenty-one, twenty nineteen ka pa sinatawag na Senior Agila.
Mister Chair.
Kaya nga, pinaakyat mo yung mga tao sa kapihan.
Hindi po yan totoo, Your Honor.
Anak
Sinabi ng asawa ko yon na in, uh, in I E siya um, at kasi si Senior Agila ay isa din siyang kinikilala naming doktor doon.
Mister Chair. Pero si, si Senior Agila ba ang ano? Obstetrician gynecologist ng asawa niyo?
kuan sa ma'am kanang og in case na murag maglisod na ang magmanganak mo anak na na siya.
Pag nahirapan na, ma'am, ah, pumunta na siya.
Kasi siya ang tinatawag ang kin- kinikilala namin na Panginoon.
So for the record, ha, sinabi ng asawa mo na si Senior Agila nag-conduct ng I E sa kanya.
Kasi siya ang kilalang Panginoon.
Internal examination.
Opo, sir.
Meaning, yung kamay ni Senior Agila, ipinasok doon sa ari ng asawa mo para malaman kung ano ang distance ng ulo ng bata or uh, part of the body of the of the of the infant sa loob para malaman yung distance, ganon. Yan ang purpose ng I E, di ba?
Oo.
So siya mismo gumawa.
Oh, yung nga siya na nauwaw ko na siya. Na nauwaw.
Nauwaw siya. Mm. Sino nauwaw? Yung asawa mo.
Ay, yung asawa ko.
Nahiya yung asawa mo.
Naiya, naiya.
Jerens, totoo yan na ikaw nag-conduct ng I E. Kasi ikaw ang doktor doon.
Hindi, hindi. Kasi hindi po ako marunong yan. Wala akong alam yan. Yung sinasabi niya.
Mister Chair. Ah, uh, J. Renz Quilario, yung asawa po ni Sir Randolph, nasa inyo pa, nasa kapihan pa. Sinasabi niyo na nagsinungaling siya?
Mas mabuti tanungin natin yung asawa, asawa niya para malaman yung totoo.
Grabe, Mister Chair. Palala ng palala, Mister Chair.
Kayong apat, makinig kayo. Kung yung lahat ng mga nangamatay na bata, namatay dahil sa kapabayaan, kung pareho sila ng sitwasyon ni Randolph yung parents na hindi pwede ibaba dahil pinipigilan ninyo, the blood of these children are on your hands. Ha? Ako, sabihin ko sa'yo, hindi ako judge. Hindi ako judge, pero ako ay ordinaryong tao lang. Pero sabihan ko kayo ngayon lang, ngayon pa, na kung nangamatay yung mga bata na yon, kadaming bata doon na nakalibing dahil sa kapabayaan, dahil hindi nadala sa ospital, paprangkahin ko kayo, kayong mananagot doon. Bakit namatay yung mga bata? Dahil pinipigilan ninyo na bumaba at pumunta sa ospital.
Iyak.
Mister Galanida.
Ara na siyang humilak nya wa ko kasabot.
Sandali lang, sandali lang. I, I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Francis Tolentino. Thank you, uh, Your Honor. Please continue.
Natinga ako kay ara na man siyang humilak, dili na siya mamati og pangutan-on unsay nahitabo. Mao tong didto na di ang bata nga hinggahi na matay.
Nag, nag, nagtataka ako bakit um, grabe yung iyak niya, hindi na siya nakinig sa akin. Nalaman ko na tumigas na pala yung ah, katawan ng bata.
Mao to na na ano po ko'y mahimo kundi mohilak ra kan.
Wala na akong nagawa noon, umiyak na din ako.
Mao tong pagka atong nahitabo hingadto ang akong ugangan na hingadto ni Senior Agila nangonsulta og unsay buhaton. Mao tong ingon si Senior Agila nga dapat ra kang kuno to naho nga kalipayan kay waya na ko'y mga pag-antos.
Um, pinuntahan yung mother-in-law ko, um, tsaka sinabi niya na dapat na akong matuwa kasi wala na akong ah, dapat ipag-alala kasi sinabi ni Senior Agila na okay na yung bata.
Ah, dati po akong public ah, health nurse ng L G U Socorro. Ah, before ko nag, ah, naging mayor, ah, base na sa report ng Rural Health Center, no, ang mga taga-Kapihan members, ah, wala kaming record na nagpa-prenatal, yung mga buntis at yung Yung ah, record na mataas yung maternal death mortality rate, infant mortality rate. No, yung ah, aming alam na lang ng R H U, no, ka ah, mga eclampsia yung ah, cause ng maternal death. Ah, balita na lang namin na
Pero ma'am, ma'am, nai-issuehan naman sila ng birth certificate.
birth certificate wala.
Walang birth certificate.
Walang birth certificate.
So wala talaga record.
Walang record ng M C R, L C R.
Walang record yung mga bagong sinilang. Tapos pag namatay, pumanaw, mer- wala rin pong death certificate.
Ah, walang death certificate. Yung mga members ng Kapihan na may death certificate, yun lang yung may mga government ah, benefits.
Ay yung pong mga bata na hindi na hindi na issuehan ng birth certificate, eh, sabi nyo, ah, hindi na hindi na record.
Yung walang, ah, wala.
Pag namatay yung bata, gaya nitong na-ex, na-exhume, wala rin death certificate yon.
Wala, wala.
So wala record yon na, na walang record na nakarating sa daigdig na ito.
Walang record. Wala, walang record ng L C R.
Pa- Paano na yon? Walang record na sinilang, walang record na namatay.
For a while, tanungin natin si Usec Angelo Tapales, the Executive Director of Council for the Welfare of Children.
So,
Narinig mo naman lahat ng mga testimonya dito kanina pa. Anong masasabi mo dito ngayon na Usec?
Ah, magandang tanghali po, ah, kagalang-galang na tagapangulo. Ah, kami po ay nababahala doon sa mga narinig po namin. Ano? Una-una po, ah, yung hindi po pagrehistro ng mga kapanganakan ng mga bata. Ano? Alam niyo po, sa U N Convention on the Rights of the Child, eh talagang yan po ang isa sa unang karapatan ng bata, ano? Yung right to be registered immediately after birth, right to life, and of course, ah, kaakibat po nung right to birth and yung right to have a name, to acquire nationality and to be cared for. Pag ang bata po, ah, kagalang-galang na tagapangulo, ay hindi po narehistro, eh wag na po tayong umasa na makakapila pa po yan sa mabubuting gawain ng gobyerno at pinamimigay ng gobyerno. So talagang nadideprive po ang mga bata sa karapatan nila na mabuhay, magkapangalan, na yung nationality po bilang Pilipino at serbisyo ng gobyerno. Para naman po doon sa iba po naming narinig, of course, sinusuportahan po namin ang Department of Justice sa pagsasampa po nila ng kaso. Alam niyo po, ah, napakalinaw po niyan sa Republic Act number one one five nine six, yung nagbabawal po ng, ah, um, ah, child marriage sa Pilipinas. Ho, no? Solemnizing, ah, child marriage is of course, ah, ah, punishable, pati yung facilitating, yung mga, ah, nag-fix po at tumutulong sa pagkakasal ng mga bata. No? Ito pong mga child marriages na to ay talaga pong aming, ah, nilalabanan at tinututulan at talaga pong dapat po yan ay parusahan kung talagang merong mapapatunayan pong ganyan. Ano?
Ah, of course, ah, kung meron pong mga paglabag po na, na, na naganap din po dyan, katulad po dyan sa kaakibat ng pagkakasal ng mga bata po. Pag below sixteen ho yan, pwede po yung i- i-consider na statutory rape under Republic Act number one one six four eight po. No? So talaga pong yan po ay aming nilalabanan. So ah, sana po, ah, mahal na taga-Pangulo at ah, mga miyembro ng committee, ito po ay talagang malaman po natin kung ano ang katotohanan po dito at talaga pong ma-file ang mga karampatang kaso kung meron pa man pong idadagdag sa mga naisampa na po ng ating kagalang-galang na Secretary of Justice at mga kaibigan po sa Department of Justice. Yun lang.